So kahit yung pagpipintura natin ng ganito, na kahit alam mo naman na, na nakatago yan, compressor pa rin. Para mabilis, mabilis matuyo, mabilis magpintura, tsaka isa pa dito, matibay. So yan, primer black yan mga kamasta. Kung nagtataka kayo, baka mamaya sabihin nyo na naka-direct tayo. Primer black po yan. Meron tayong mabibili na primer black. Yan. Epoxy primer black. Ayan, welcome back sa ating panibagong vlog mga kamasta. Nandito tayo sa project natin dito sa Madyangat. At bibigyan ko kayo ng update sa ginagawa nating story. So dito na ako nag-intro sa harap para makita yung uh, harapan mga kamasta. Na chinek sa kabila kasi basang-basa. Ito problema namin dito, diretso yung ulan. Ano? So ito na siya. Ito yung gate natin. Yan, diretso yung pag-uulan. Tara sa loob para makita nyo yung uh, project natin doon. Uh, okay. So ayan yung site. Ay, shit. Gamit na natin tong birthday gift ni Missus Ayan. So, maraming maraming salamat sa suporta. Ayan. So, okay tayo sa taas. Ayan, diretso yung pag-uulan. Kaya hanggang uh, kalimitan, hanggang alas dos, alas tres lang kami dito eh. Ayan, bali nagpipintura na yung mga tropa. Makikita nyo. Pinipinturahan na nila yung storage natin. Then, uh, yung bubong na lang ilalagay pagkatapos sila magpintura. Kasi Relly Boy, Cobra na colorless. <laughs> So yan. Ayos no. So ito yung storage natin. Takip na lang kailangan. Sa ngayon, uh, primeran na lang yan, pinturahan na lang. Bago natin siya takpan. So tingnan natin yung tibay niya. Ito yung pintuan. Swing yan. One by one yan ang ginawa ko. So, uh, yung prinogram natin dyan. Tapos itong mga to, two by two. So, napakatibay. Kahit na bumagyo na, napakalakas na ito. Ayan. So, ito yung mga shelves niya. Pinasecure na rin natin yan. Para matibay siya. So, kung mapapansin, pasok tayo sa loob. Ayan. So, napanood nyo yung mga reels natin dati. Yung, uh, yan. Talagang pinalabas natin yung bakal. Itong mga tubular na to, nakabaon talaga yan. Kasi yun din ang gusto naman ni Madam. Uh, kasi nga, ang kailangan talaga dito sa storage na to, kumbaga talagang uh, fix na fix na siya. So ito mga to, two by two na to mga to.
So kung makikita nyo, napakatibay na. Storage pa lang to, napakaluwang na. Kaya nga ang gusto ni Sir tsaka ni Madam, uh, yung talagang as in maluwang na maluwang. So yung haba nito nasa four twenty. Yan, four twenty. Tapos ito, uh, kinuha na lang namin yung two fifty niyan. Kasi pag magto two eighty sana kami, kukuha na yung poste na yan, wala nang dadaanan. Kaya yan na lang yung kinuha namin. So medyo tinaas na lang namin para hindi mauntog si Sir, kasi si Sir um, medyo matangkad. <laughs> So uh, sigurado kapag ka nandito siya, ito kasi talagang gagamitin niya paglalagyan niya ng mga gamit niya para masecure. Ito nakaswing to palabas. Yeah. So gamit yung uh, cylindrical hinges natin, yun yung ginamit na. Diba? Yan yung tibay ng mga tropa natin ng manggagawa. Eh, Bayaw Noel, tsaka si Relly Boy.
Yes, hello!
<laughs> So ayun.
Happy birthday!
<laughs> Thanks. So ito mga to, lalagyan pa to ng braces mga kamasta na. Yan. So tapusin lang muna nila yung pintura niyan, then ayos na. Then uh, pagka ito, naayos na yung mga pintura na ito, may full weld na natin lahat-lahat, mag-grind na natin lahat-lahat, tsaka natin tapalan. Kasi pagka ma oh, mauuna yung uh, bubong niya, tsaka yung sidings na ito, eh sigurado problema natin pagka nagpintura na. Ayan, no? Napakaluwang na. At saka makikita mo, okay na. Diba? So ayos na ayos. So yung mga materyales ni natin dito, ayan, one by one na tubular. So yung iba, kinonvert ko na lang ng two by two. So uh, yung two by two kasi natin, ito pinogram natin dati, yung one by one, pero mas pinatibay natin, ginawa natin two by two na lang lahat para sigurado na malakas. Kasi uh, dito nga, uh, medyo malakas-lakas yung hangin. At uh, yun yung problema. Kumbaga, pagka may bagyo, talagang malakas. Kaya gusto rin ni Madam nakabaon. Kaya yun din yung advantage niya mga kamasta, no? So ito, nagtira tayo ng access natin dito kasi yun ang uh, pakiusap ni Madam para dun sa may uh, uh, sampayan nila. Ayan. So yun yung mga nakaprogram dito mga kamasta, no? Ayan, eskwalado eskwalado yan. Kung nakita niyo yung sa may uh, first part ng vlog natin, yun yung uh, pagle-layout natin. Okay. So, ito pa yung mga susunod na gagawin natin dito. Ito, gusto ni Madam, malagyan na to ng railings. Ganon din dito. Yung nandito. Malalagyan na rin daw ito ng railing, itong part na to. Bali, uh, yung sa tiles naman natin, tapusin lang natin to.
Tsaka natin to latagan naman ng sidings tsaka yung bubong niya. Tilesan muna natin para maluwang. Hindi mahirapan yung tile setter natin. Pwede naman na natin unahin yung bubong pagkatapos lang nila mapinturahan. Okay. So ito, tatilesan pa natin to. Yan. Tilesan natin to hanggang dito. Bali, uh, ito yung sinali natin sa tiles niya. Buo yan. Tapos yung sa C R. So kahit yung pagpipintura natin ng ganito, na kahit alam mo naman na, na nakatago yan, compressor pa rin. Para mabilis, mabilis matuyo, mabilis magpintura, tsaka isa pa dito, matibay. So yan, primer black yan mga kamasta. Kung nagtataka kayo, baka mamaya sabihin nyo na naka-direct tayo. Primer black po yan. Meron tayong mabibili na primer black. Yan. Epoxy primer black. Kaya madali na lang yan kapag ka gusto nyo na primer, na yung pipinturahan nyo ay black na black talaga. Gumamit kayo ng primer black para madali lang magabol ng kulay itim. Para hindi na mumutla-mutla. Yung shelves natin dito, dalawa lang talaga yung nilagay natin para kahit na malalaking gamit yung ilalagay ni Sir dito, ni Madam, ayos na ayos pa rin. Pwede ka maglagay dito sa ilalim. Tapos uh, syempre yung susunod na paglalagyan, tapos susunod yan. So yan ang kagandahan niya. Dito naman pwede nang mag-imbak ng mga gamit dito. Kahit sabi ko nga kanina, kahit saan banda na dito. Kasi yung pintuan naman palabas. Kaya malaking bagay pagka ganun yung gagawin ninyo. Kapag ka gusto nyo gumawa ng ganito mga kamasta. Ito yung mga ginawa natin noon. Ayan, kagaya na ito. Kaya sinasala pa rin natin sa vlog to. Kahit na iba yung mga ginagawa natin. So ito pang ilang uh, project na natin dito kay Madam eh. Pang ilang project na to. Hindi lang yan, kundi itong spandrel, yung railing, yung gate. So marami-rami na rin. Kaya ibig sabihin, lahat po ng mga ginagawa namin dito, hindi naman natin, hindi sa pinagmamalaki, pero syempre, yung satisfaction din kasi ng may-ari, nami-meet natin kung ano yung gusto niya ipagawa, yun ang uh, nagagawa natin. So, yan yung isa sa mga key para hindi tayo mawalan ng trabaho mga kamasta. Yung uh, number one dyan, yung commitment. Pagmamahal mo sa trabaho mo, paano ka mag-alaga ng tao, paano ka rin makipag-deal uh, kay madam, o makipag-deal sa client mo, dapat aralin natin maigi yun. Kasi ang isa, pina, isa sa pinaka-importante niyan, dapat marunong ka, marunong ka sa, kunwari, eto, yung kumbaga, yung wala na silang problemahin sa lahat ng bagay. Kung uh, paano, paano ka makisama sa kliyente at sa mga tao. Diba? Sabi ko nga, hindi lang ito yung proyekto natin dito. Marami na po kaming nagawa dito. Yun ang isa sa mga maipagmamalaki ko mga kamasta, no?